Saglit lang po!
Ika-6 na linggo na po ng panahon ng muling pagkabuhay. At next week po, Ascension na. Papunta na sa langit ang Panginoon. Kaya ang ating ebanghelyo ngayon ay nasa huling pamamaalam ni Hesu Kristo sa kanyang mga apostoles. Anong kanyang paalam? Magmahalan tayo. Kagaya ng pagmamahal niya sa atin. Sinabi nga sa ikalawang pagbasa, hindi dahil mahal natin ang Diyos, ha? Pero dahil pinakita sa atin ng Diyos muna ang pagmamahal niya sa atin. Kaya matututo tayo magmahalan the way I have loved you. Dahil dito sa unang pagbasa, nakita ni San Pedro na ang galaw ng Espiritu Santo sa isang Hentil ay hindi niya mapapawi. So, bilang lawak ng kanyang pag-iisip sa tunay na pagmamahalan sa lahat ng tao, bininyagan niya si Cornelio at kanyang mga kamag-anakan. Sana tayo din lumawak ang ating pagmamahalan sa isa't isa, maging sa ating kalikasan.